Ayan, so hello mga ka-backyard, pasensya na sa boses natin. Ayan, update lang tayo sa ating mga alaga. Ayan, dito tayo ngayon, magpapakain tayo ng ating mga alaga. Ayan, uh, switch lang natin yung cam guys para makita nyo. <clears throat> Ayan yung ating mga alaga, mga Rhode Island natin, naka free range na. Ayan, mga pato natin, Peking duck, uh, pabo, ayan yung Bourbon red natin, tsaka yung local na pabo. Ayan, naka free range na nila sila. Ayan, maliban sa mga manok natin doon sa kabila, eh itong mga manok natin dito guys ay naka free range na, na din. Ayan, napakaamo nila guys. Ayan, tingnan nyo, sobrang amo ng mga ito. Ayan oh. Ayan, iwas heat stroke tayo ngayon mga backyard. Pero may mga manok pa din tayo na nakakulong. Ayan, gaya nito. Yung mga manok natin dito mga backyard ay nakakulong. Ayan, gawa ng medyo uh, maamo kasi itong mga to. Tsaka delikado kasi yung aso ng kapitbahay natin. Gawa nung nakita nung isang pamangkin ko, yung isang Peking duck natin kinagat. Ayan. Kita nung pamangkin ko tsaka yung kapatid ko mga kabakyard. Ayan, punta natin yung ating mga rabbit. Ito mga kabakyard ay sabihin ko na sa inyo, unahan ko na kayo, eh napabayaan natin. And then yun, stop breeding tayo mga kabakyard. Ayan, meron tayong nabenta dito, yung isang back natin. Supposedly hindi ko ibebenta yun, but since uh, yun, hindi natin masyadong naharap, eh binenta na natin. Ito, meron tayong back dito galing kay paring Rambo. P S one hundred cross P S one hundred yan. Tapos meron tayong produce, ayan, pato mga backyard. Ayan. Tapos ito kits natin, nabenta na. Sumingit yung kan natin. Ito pares to. Pinag-iisipan ko pa kung ibebenta ko or ikikip ko na lang. <clears throat> Tapos ayan, konti na lang itong mga alaga natin kaba-, mga ka-backyard. Ayan. Oh. Ayan. So papakain tayo ngayon. Hindi ko na din masyadong nalilinisan itong kanila. Sobrang busy na natin sa trabaho. Ayan. So yun lang yung quick update natin sa ating backyard. Ayan. Mga pabo natin. Yung iba naglilimlim. Dalawang pabo yung naglilimlim mga backyard. Ewan ko kung nasan yung iba. Ayun lang. Happy breeding mga backyard.